Paparehistro natin si Boyong ngayon. Dito sa L.T.O. Emission Testing Center. Boyong. Mausok. Sa Kalaklan tayo. Dito tayo nagpa-emission test. Insurance ni Boyong. Eto, 550. 400 para sa rehistro ng motor. Na pala sila, buti nakahabol tayo. Siniswerte pa rin tayo. <laughs> Tignan nyo ah. Yung emission test niya na. Sana makapasa. <laughs> SBMA, at dito tayo magpaparehistro ng L.T.O. ng SBMA. Samahan nyo ako, alam nyo na. Okay, sa Land Transportation Office ng SBMA, magpaparehistro. Parehistro natin si Boyong. <laughs> Muna tayo. Nauhaw at nagutom. Dito lang tayo sa tindahan.
Ayun si Boyong, oh. Pinapaayos natin. Malamang malaking gastusan na naman to. Please like and subscribe. Pwede pa share na rin. Capili RC. Yeah. Alam niyo na. <laughs>